Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Opo, opo, walang kwenta. Sorry, sagasaan sana nakasagabal na naman ako. Never enough, walang silbi. Palpak, tumalon, tumalon, tigilan natin ang lalaho. Pangit, malulunod sana. Bahala na. Walang kwenta. Sorry. Nakakasagabal na naman ako.
Depresyon at anxiety, isang topic na napakabigat sa mamamayan at lalong-lalo na sa mga batang mag-aaral. Eh, ikaw, may mga oras at panahon ba kung saan ay nakakaramdam ka ng paglungkot, kaisipan ng kamatayan at iba pang negatibong kaisipan? Bigyan nating halimbawa at pansin ang isang transgender na nag-aaral sa Our Lady of Fatima. Halos limang buwan na siya ay ma-diagnose ng depresyon at anxiety. Ayon kay Jose P. Rizal, kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero habang sinusubukan makamit iyon, sa likod ng pag-aaral at laban sa buhay ay sumasalamin sa isang estudyante na nawawalan na ng pag-asang mabuhay. Siya si Lyra Hailey Cristobal, o mas nakilala na tinatawag na Zayden.
So, ano-ano ang mga naaalala mo sa childhood mo na nakaka-apekto kung sino ka ngayon?
Yung father ko, wala kasi siya lagi sa bahay. At saka sobrang strict niya. Kaya di ako nakakapag-open up. At saka baka kasi nadja-judgmental sila.
Um, meron ka bang mga taong pinagkakatiwalaan o circle of friends na maaari mong makausap tungkol sa iyong nararamdaman?
Meron, onti lang, isa or dalawa lang.
May ginagawa ka ba sa sarili mo kapag nakakaranas ka o nakakaramdam ka ng mabibigat na damdamin?
Oo. Naglalaslas ako or minsan nagkukulong lang sa kwarto.
three point six million Filipinos ang nakararanas ng isa sa mga uri ng mental at neurological disorder at eighty-eight mental health cases lamang ang naire-report sa bawat one hundred thousand na Pilipino.
Kahit anong gamot, patuloy pa rin bumabalik ang karamdaman. Hindi matahimik ang kaisipan, humahanap ng rason na lumaban. Pero paano mo malalabanan ng isang bagay kung hindi mo man lang ito'y makita?
Ah, ano-ano yung mga bagay na nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob o inspirasyon?
Upang harapin ang mga pagsubok?
Siguro yung parents ko. Gusto ko kasi silang makitang na sobrang proud sa akin, lalo na kasi ako yung panganay. At saka yung, basta makita lang silang masaya, okay na sa akin.
Sa mga araw na pagod ka ng huminga, kailangan pa ring bumangon. Sa bawat tunog ng alarmang gumigising sa umaga, ramdam ang bigat na hindi maipaliwanag. Ang bawat araw ay isang paulit-ulit na laban na hindi para sa pangarap, kundi para lang makaraos. Sa likod ng mga pilit na ngiti, may isang estudyante na hindi na para sa sarili ang pag-aaral, para sa pamilya, para sa sistema, para sa mundo, pero kailan para sa kanya?
So, kailan ito nagsimula sa'yo? Yung mga bagay na di mo inaasahan mangyari sa buhay mo.
Uh, yung this year lang. This year of August. Kasi pupunta kasi kami ng father ko sa sa Taguig, nag-swimming sa family family time. Pero di niya sinabi na kasama niya pala yung girl niya. Eh, kasama din ng girl niya yung anak. Wala kasing kumausap sa amin noon. Buong overnight na yun, walang kumausap. Kaya, ayun, doon na nag-start, doon na bumaba lahat. Di, di ko na kinaya.
So, anong mga bagay ang nagpaparamdam sa'yo ng pagkabalisa o pagkakaroon ng mabigat na emosyon sa iyong buhay?
Di na ako ganong, ano, inspired or lagi na akong, tawag doon? Tinatamad na sa buhay ko kasi bakit, bakit ko naman gagawin lahat para sa tatay ko kung may iba naman siya.
So, what's your regrets in life?
Ano, knowing that, ano yun, na hindi yung, ako yung priority or yung unang ano ng daddy ko. Kasi nung August kasi, nung nag-swimming kami, ano, wala kaming, uh, mga tita ko at saka pinsan ko, walang kumakausap sa amin. Kaya feeling ko din sa kapatid ko kasi nasa kwarto lang kasi kami noon. Feeling ko na what, unleft out kami kasi. Kaya sinasabi ko nasasaktan na yung kapatid ko. Wala naman ako magawa kasi hindi ko kasi sila close. Pati yung anak ng father ko mas close niya pa kaysa sa sa amin. Kasi nandito kami sa Pinas. Siguro yung anak nasa Saudi or dyan lang sa, sa Cavite.
Anong emotion yung nangibabaw yung nangyari yung araw na yun?
Disappointment. Kasi akala ko kami lang, family lang. Family gathering lang kasama yung mga tita ko. Pero yung nalaman ko na kasama pala yung babae ng tatay ko. At syempre, nagalit ako kasi nag-promise siya sa lola ko. Sinabi niya, hindi, hindi siya kasama, kasama, hindi kasama yung babae. Pero yung mas masakit dun, sinama niya pa yung anak. Eh, kasi, ginagawa ko sa lahat. Parang feeling ko na proud siya sa akin. Pero, lahat ng ginawa ko, pero wala. Mas close niya pa yung anak ng babae kaysa sa amin eh.
Unang question po, uh, based on your studies, what do you think are the main factors that contributes to mental health issues for students?
Um, um, based sa mga naaral ko, actually, it's the way how people um, cope up when, when they're having a stress talaga. Kasi kapag ano, ikaw mismo na tao ka, yung, um, yung way ng pag-coping mo ng mga stress or mga struggles mo sa buhay, nakaka-apekto talaga yun eh, kung paano mo siya i-handle. Kaya, kaya dumadami din yung um, mental health um, issues natin, yung mga stress natin, dahil din yun sa mga tao na hindi nila kayang i-handle yung mga stress na meron sila.
Yung second question naman po, uh, how has studying for psychology helped your approach when it comes to handling your own mental health or uh, helping others?
Ano, kasi nung nag-aaral ako ng psych, actually hindi naman talaga ako manage kung paano i-handle yung mga stress, ganyan, kung paano mo i-identify or classify. Pero dahil nga nag-aaral kami ng mga psych, ganyan, mga terms, mga paano i-handle, ganyan, nakatulong yun para malaman ko kung paano ko na i-handle yung mga bagay na dati hindi ko alam. Tapos ngayon, um, kaya ko na siyang um, um, mas galing, mas uh, ma-handle pa ng um, na hindi ako nahihirapan.
Ano, for myself kasi, every time na may nagne-negative talk, um, iniisip ko na lang, what would my younger self feel if maririnig niya yung sinasabi ko sa sarili ko? Then for others, siguro ano, um, hindi naman talaga lahat magmamatch sa'yo. Iba-iba kayo ng family dynamics and stuff. So, it's better na lang na ano, to, to choose your peace lagi. Ganun.
Yung third question naman po, uh, how do you think mental health awareness campaigns can help for young people?
Actually, sobrang laking tulong nun since yung iba kasi parang, iba alam naman din yun, parang minamaliit din ng, kunyari sa mga matatanda, ganyan. Um, hindi naman sa gina-generalize ko, pero mostly kasi ng ibang matanda, iniisip nila kapag yung young or youth, meron silang nararanas na uh, mental issue, hindi na nila binibigyang pansin yun. So, in campaign, nakakatulong yan para mas ma uh, mas mapalaganap natin na yung mental health issue, hindi siya basta, um, hindi siya nababase kung anong edad mo. Kaya kang tamaan nito kahit ilang taon ka man or ano man yung kina, um, kinakaharap mo sa buhay.
Students, um, based on our studies, the main factors that contribute to the mental health issues of us students are the biopsychosocial model, which are biological factors, psychological factors, and social factors. For biological factors, it involves our genes, our genetic makeup, and our D N A. Minsan kasi yung, ano, tawag dito, um, our biology, it affects our, ayun. Tapos sa ano naman, sa psychological factors is yung childhood trauma natin, abuse, and even yung neglect na na experience natin before. And for the social factors naman, it is the environment. Environment as a whole. Kasi syempre, um, ako, yung friends ko, may effect sa akin, yung family ko, which is, which are all interconnected.
Last question po, what coping strategies from psychology do you think students can apply in their daily lives?
Ang um, pinag-aaralan namin, mostly talaga meditation. Pero, kung tatanungin mo, kasi based on experience, ang pinaka-mechanism ko talaga is ano eh, isolation sa lahat muna. Like yung mga social media, ganyan, pina-cut off ko lahat ng social media na meron ko. Kasi, feeling ko kasi pag masyado akong ina-expose ko pa yung sarili ko, stress na stress na ako sa mga social media, mas lalo akong um, hindi nakaka, ano, bounce back sa mga uh, struggles na meron. Ayun.
So, one of the best coping strategy na natutunan ko dito sa major na to is yung sublimation. Ito yung ano, dinadivert mo yung energy mo, yung focus mo sa ibang bagay na productive tsaka positive yung effects sa'yo. And effective sa akin to kasi, ano, Palagi ako nagbabottle up ng emotion ko. Lalo na pag ano, pag seryoso yung situation na nagko-cause nito. So, pag ano, gumagamit ako sa sublimation, mas lalo ako nakakapag-isip ng mga actions na dapat kong i-take. Tsaka, kung paano man i-tackle yung situation na yun. So, ayun na, siguro maganda yung matutunan ng ibang student din.
Question, how do you think mental health awareness campaigns can help for young people?
Hmm, kasi mas maganda yung mas marami kang alam, mas panalo ka, di ba? Kasi ang malaking problema dito sa society natin, it is highly stigmatized. Ang laking, ang daming information regarding sa psychology field, and unfortunately, hindi siya na-disseminate ng maayos. Dito na tayo papasok ngayon as a psych major. As a psych major, pinag-aaralan natin kung paano ba makakatulong ang pag-aaral sa psikolohiya, sa psikolohiya, and kung paano siya maihahayag sa iba pang tao. Dito natin mapapakita na despite this, these problems, despite these issues, is dito na tayo papasok na i-discuss natin ng mas maayos and mas malinaw sa public. Kasi nandito yung idea na, di ba meron mga narinig tayo na mas mahalaga daw ang physical health kaysa sa mental health. Dito din nagkakaroon ng hala, baka hindi naman, okay naman ako, pero bakit ganito nangyari sa akin? So, napakapangit pakinggan na okay lang. When in this, when in fact, you are, you are not. Dito na tayo papasok na you are valid and we should prioritize what we want and feel how we feel.
Ayon sa isang systematic review ng Social Psychiatry and Psychiatric Epidemiology na Filipino Help Seeking for Mental Health Problems and Associated Barriers and Facilitators, ang stigma tungkol sa mental health bilang isang nakakahiyang sakit ang isa sa mga dahilang nagpe-prevent sa mga Pinoy na kumonsulta sa mga mental health professionals.
Ano po yung una mong naramdaman nang nalaman ko may depression si Lyra?
Ah, syempre nalungkot. Then kinausap ko si Lyra kung ano ba yung mga nakakapag-depress o nakaka-trigger sa kanya kung bakit siya na naging gano'n, I mean, na-depress, may anxiety, or sa depression. So, inalam na, inalam ko kung ano yung factors. Then, uh, nag-isip ako ng way kung paano siya mai, ma-ease yung pain or kung ano man.
Mm. So, paano niyo naman po siya natulungan
Ngayon, kinakausap ko siya, then meron kami kasing ah, therapy. Hindi lang siya, kasama ako sa therapy. I mean, magkahiwalay kami ng ah, doktor. So, meron kaming ah, session about dyan sa anxiety and depression. So, so far, ah, okay naman siya. Pero parang feeling ko kasi hindi siya masyadong nag-open pa. Parang may may nakaharang na ayaw niyang mag-open up. Kasi ang sabi ko naman sa kanya, pag nag-open up, tsaka para lumuwag, I mean, hindi, hindi nag, hindi naghihin, yung may hinder, parang meron pa siyang tinatago. So, ah, in, in, imbis na ma-let go, kulang, yun siya.
As a parent po, paano, ano po yung masasabi niyo sa ibang parents na may mga anak po silang nadidepress ngayon? And ano din po yung, like, paano niyo po masusuportahan si Lyra?
O yun. Katulad ng sabi ko, ah, kausapin yung anak, magkaroon ng time, then kung ano yung sa palagay nila na makakatulong para ma maano ma, matulungan yung anak regardless kung ano katu yung ah, siguro time tsaka management, kung time and management lang. So, suporta kay Lyra. So, as much as possible, ah, gusto ko siyang, I mean, syempre, di ba, sinong parent ang may ayaw na tulungan yung anak? So, so, iyan, tulungan lang. Tapos, open communication.
Gaano niyo naman po ka-close si Lyra? Like, meron po ba siya napagsasabihan ng mga problema niya? Ganun?
Meron naman siyang napagsasabi, may friend, pero close ko rin siya. Hindi, kaso, syempre, at yung, yung iba yung bata eh, as in yung, kaysa ngayon yung, ad, yung pagiging adolescent niya, syempre nagkakaroon na yan ng, ng, ah, tawag dito, meron na siyang, nagkakaroon na siya ng iba, na-divert na yung attention niya sa iba. So, meron na siyang mga ibang friends na hindi ko kakilala, na meron na rin siyang mga ginagawa na hindi ko rin alam at hindi rin nasasabi, pero meron din naman na sinasabi niya. So, may mga friends siya, may kakilala siya na kakilala ko din. Yung iba, hindi. Hindi.
Eh, ngayon po, ano po yung napapansin niyo kay Lyra ngayon? Gumaganda po ba yung kalagayan niya or parang mas lumalala po?
Hindi na mas masasabing lumalala kasi may, parang ngayon napapansin ko yung pagiging, yung anger management, anger issue niya. So, medyo yung pagiging pasensyosa niya is hindi ganun ka kahaba. So, isa yon. Pero so far, okay naman.
Meron na kasi siya napagsasabihan aside doon sa mother ko, sa lola niya, tapos sa friends. Sa akin, nagsasabi din naman siya. Pero hindi lahat. So, mas ma- maganda is magsabi si Lyra na mga gusto niya.